Inilunsad ng Agricultural Training Institute ng Department of Agriculture sa Region 2 ang Balanced Fertilization Strategy upang mapabuti ang produksyon ng palay sa mga lalawigan ng Isabela at Cagayan. Dinaluhan ng 150 leader mula sa mga Irrigators Association at mga local agriculturists ang pagsasanay sa Isabela kung saan ipinaliwanag ang tamang paggamit ng abono para sa mas mataas na ani. Ayon kay Jimcel Salvador, training specialist ng Agricultural Training Institute, layunin ng programa na bigyan ng sapat na kaalaman ang mga magsasaka sa tamang pataba upang mapalakas ang kanilang ani nang hindi naapektuhan ang kalikasan. Kasama sa itinuro sa pagsasanay ang Rice Crop Manager, Leaf Color Chart, Minus One Element Technique, e-learning resources at iba pang teknolohiyang pang-agrikultura. Nagpahayag naman ng pasasalamat si Roldan Acierto, Pangulo ng Tumauini Amianan Farmers Irrigators Association sa Agricultural Training Institute dahil sa patuloy nitong pagsuporta sa mga magsasaka.
IFM News.